What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, just subscribe na kayo. Click notification bell button, click nyo na touch nyo na mga videos. So guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-replace ng screen or mag-replace ng digitizer sa iPhone 6. So ito guys ay meron tayong spare part. So isa, tapos meron tayong original or yung gumagana guys. So ito yung kailangan nating ayusin. At kailangan natin dito guys ay ano bang tools na kailangan natin? Siyempre, ito yung mga tools na kailangan natin. So, ito. Ito guys ay P2. Ayan guys. Ito guys ay star. Ayan. Kung nakikita nyo guys, mabuti. Ayan o, star siya. Ayan. Tapos yung isa, kailangan natin ng ito guys, yung Phillips or yung PH000 or 000. PH000. Ganito yung itsura. Ayan. Maliit lang siya na screw. I mean na Phillips screw. Ayan. Siyempre guys, gagamit ako ng electric screwdriver. Ito guys ay galing sa Miniware. Ayan. ES15. Yung model number at ayan guys, Miniware. Ito guys. So design siya by E-Design. Okay. Kailangan natin ng prying tool or opener. Ayan guys. So kahit ano dyan sa dalawa, bahala kayo guys kung ano yung gusto nyo gamitin. Ayan. Tapos kailangan natin ng marker. Ayan. So optional lang to guys kung alam niyo naman kung saan nyo to i-re-replace. So ayan. So lalagyan ko lang siya ng mark. Para sa akin guys, kasi kailangan ko ng marker para hindi ako malito. So markeran ko lang yung mga tawag dito, yung spare part. Ayan. So ngayon guys, bubuksan natin siya. Papakita ko sa inyo guys kung ano yung nasa loob. So dito siya guys binubuksan. So ito guys yung screw niya. Ito isa, dalawa. Bale, ang itong screw na to guys nga pala ay para sa P2. Kasi star siya guys. Ayan, star. Okay. So buksan ko na siya guys. So ayan guys, at tatanggal ko na yung mga screw niya. So ayan yung ginamit ko. At eto guys, kailangan nyo ng prying tool. So magsisimula kayo guys may mag-pry dito sa may gawing dito. Sa may ano niya, jack port. Ayan. Dito sa may ano, sa tag dito, sa may audio. Okay? Audio port or audio output. So dito kayo magpa-pry. So itataas nyo lang siya. Ayan. Tataas nyo lang guys.
So mahirap talaga mag ano rito eh. <laughs> Isang kamay lang. So wait lang guys, ha. Papakita ko lang, ayan, pinakita ko naman sa inyo kung paano ko siya pinasok. So itataas nyo lang siya guys, okay? So ayan guys, at bukas na siya. Mahirap kasi guys mag-video ng isang kamay lang ang gigamit sa pag repair. Tapos isang kamay ay nasa cellphone. So ayan guys. Make sure dito guys ay ayan, nilagyan ko ng ilaw. Make sure guys tatanggalin nyo to. Ito, isa. Ito guys, so, dalawa, tatlo, apat, lima. Pero bago nyo guys tanggalin yan, tanggalin nyo muna yung sa nasa na yun? Ito guys, ito. Isa, dalawa. Tanggalin nyo to, pati yung shield. Kailangan nyo tanggalin yung battery. Okay, so papakita ko sa inyo guys pag natanggal ko na to, tsaka ito. Okay. So ayan guys, at natanggal ko na yung sa shield at connector. Ganyan yung itsura niya pag natanggal na. So ito naman tayo guys, dito na tayo. So ayan guys, same process lang dito sa may battery yan. Bale, guys, ang gamit nyo rito ano screw ay itong Phillips na, yung PH000 or 000. Okay, dito na yun sa loob. Ang star, dito lang naman yan guys sa labas eh. Dito, ito. Yan. So sa loob, puro ano na yan, Phillips. So pagka inalis nyo to guys, alisin nyo lang dito, ayan o. Pag tinatanggal ko, sorry guys, pag tinatanggal ko to, kukulang yung ginagamit ko, ayan guys, oh. Ayan, pag ganun lang. So apat na piraso yan. So isa, dalawa, tatlo, apat. Sa likod niyan meron pang dalawa guys. Tapos ito yung isa. Okay? So ayan guys, so natanggal ko na yung apat na connector, ayan. Ang tawag po sa connector na to ay Lego connector. At ito nga pala guys, kasi baka may magtanong kung madali lang magbaklas nito tsaka magkabit. So madaling magbaklas guys, pero pag kinabit nyo na siya, tapos hindi na pantay dyan sa mga pin dyan, ayan, sa mga lock niya guys, yan. Yan sa mga gilid, kasi yung gilid niyan guys ay puro lock yan. So ito po yung mga lock. Ayan, pakita ko sa inyo guys ha. So ayan yung lock, ito, lock po yan, kada Lego. Ito isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayan. Dito sa kabila meron din yung lock. Okay? So kapag ka nagkamali kayo ng kabit dyan, matik yan guys, sira yan. Ngayon, mapapamahal po ang gastos nyo. Kasi kailangan na ng mismong, kailangan nyo na mismo ipaayos yan guys sa technician. Okay? Kasi hindi nyo na kayang ayusin yan. So kung willing kayo, mismo kayo ang gagawa at malakas ang loob nyo, Okay lang na masira nyo, eh gawin nyo. Pero kung hindi nyo kaya, sa technician nyo na lang mismo ipaayos yan guys kasi sayang din yan. Okay? So, same process guys dito sa isa. Ay, wala. Ito guys, dito sa may spare part. Ayan. So, sa spare parts guys, ito may tanda tayo ng marker. Ayan. Okay? So, balik ako guys kapag natanggal ko na to. Bale, ang gagawin ko rito guys ay ililipat ko tong etong ano niya, itong tag dito, yung print, fingerprint, sorry guys. So, fingerprint, ito yung original. So, kailangan mapunta ulit siya dito sa original. Okay? Kasi ito, ilalagay natin dito. So, alisin natin to, ililipat natin dito yan guys. Okay? Tapos ito guys, lipat na natin dito sa may sira. Okay? So, ayan. At babalik ko guys kapag ka natanggal ko na to. So, ayan guys. At ito yung sa spare parts natin. Ayan. So, may katanda pa rin tayo dyan. Ito yung sa original. Bale, yung sa original ay yung ang sira niya, di ba, yung sa touchscreen. Touchscreen problem. So, bale, ang gagawin ko lang guys ay ililipat to, yung fingerprint, papunta rito, alisin natin to guys. Okay? So, madali lang naman yan alisin. Pero sa mga baguhan, hindi guys mahirap. I mean, sa mga baguhan, napakahirap niyan guys. Anihin, alisin. Kasi may ano pa yan dito, connector. Papakita ko sa inyo guys yung connector kung ano yung ano niya, yung itsura. So, ayan guys. So, ito yung connector niya. Aalisin niyo yan guys. So, kailangan dito ng tweezer or basta pantanggal dito guys kasi connector din to, Lego connector din to. Tapos ito guys, kailangan alisin nyo tong board na to na hindi siya masisira dahil kung makikita nyo kung gaano kanipis ng wire. Pag naputol po yung wire na yan, matik yan guys, hindi nyo na magagamit yung phone. Magagamit nyo man yan, pero hindi nyo na pwede i-update kasi pag in-update nyo, mag-i-stuck na yung update niya sa firmware niya. Okay? So, kailangan guys, ayusin nyo yung pagtanggal dito. Okay? Kailangan hindi ito mabali yung wire. Ito yung sinasabi kong wire na hindi mababali. So, ito yun guys. Itong wire na to. Kasi kung makikita nyo guys, hindi nyo man gaano makita. Ayan guys, kitang-kita nyo. Ito, napakanipis po niyan. Pag naputol yan, wala na. Okay? So, make sure. Okay? Pag tinanggal yan guys. So, ayan guys, at natanggal ko na yung sa Lego connector niya. Kung nakikita nyo guys, tanggal na rin dito sa may, ano yan guys, nakadikit kasi yan eh. Guys, hindi nyo pa pwede ito hilahin. Pag ito hinila nyo at nakadikit pa to, itong Itong nasa baba. Pag hinila nyo to, pataas, baka mapunit naman tong isa. Yung dito naman sa may gawi dito guys, ito. Baka yan naman yung mapunit. So, may ano po dyan, may tricks po dyan para hindi po yan masira. Pero syempre, ano na tayo eh guys eh. Nasa diskarte nyo na yan kung paano nyo i-aalisin to guys, okay? So, ayan yung kailangan hindi maputol. Ayun yung gumagalaw dito. Ito guys. Kailangan hindi maputol yan, okay? So, alisin ko na itong nasa original guys, or yung nasa dot sa gagawin natin. At ito guys ay lilipat natin dito. Ito, alisin na natin to. Ito guys, madali naman to alisin kasi tanggal na naman yan. So, ipapop up nyo lang to guys. Ayan o. Ayan, wait lang. Ayan, tatanggal nyo lang siyang ganun. Ang pinakamahirap lang alisin dito guys yung ito. Ito, yung may QR code na yan. Okay? So, alisin na natin to at ilagay na natin siya dito. So, ayan guys, at nailagay ko na rito sa may spare parts. So, kung makita nyo guys, ito na yung sa spare parts dati. So, ito na lang guys yung nalagay natin dito sa may problema. Kasi hindi na naman ito magagamit. So, yun lang yung gagawin natin. Ayan. Ayan guys. Okay. So, ito yung okay na. Gagawin natin dyan guys, ibabalik natin yan sa dati. Ayan. Okay. Tapos, babalik ako guys kapag ka buo na tong nandito. So, ayan guys, at nakakabit na yung ano niya, fingerprint. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys, ito yung spare parts. Ayan, digitizer ng spare parts. Tapos, ito yung original. So, ito naman yung kabila. So, ito yung original, pero ito yung sa spare parts. So, gagawin natin dyan, syempre ilalagay natin to. Kasi ito yung maayos na screen. Okay? So, lagay natin siya sa may, syempre, original ito. So, ayan guys. Kasi yung spare, nandito guys, ito. Ayan. So, lagay ko lang siya rito. Kakabit ko na yan. Guys, kabit nyo muna yung mga dito bago nyo isaksak yung sa battery. Kasi pagka sinaksak nyo muna sa battery tapos dito, baka may mag-short kasi guys eh. So, mag-make sure lang tayo, okay? So, kabit ko muna to and then papakita ko sa inyo guys kapag ka okay na siya, okay? So, ayan guys, at nakabit ko na yung mga Lego connector. At ayan guys, nakabit ko na yung sa battery niya. Ayan. Hindi ko muna guys kakabit yung mga ano niya, shield, kasi kailangan ko muna siyang i-test bago ko siya ikabit para hindi mahirap na, or kasi ulit-ulitin yung gagawin niya guys eh. Pagka kunyari hindi gumana, eh, kailangan nyo ulit tanggalin. Di tulad yan, tanggal muna siya. Gagana man siya guys kahit tanggal yan eh. So, pakita ko sa inyo para na ano nyo guys.
naintindihan nyo. Okay? So, ayan. Power on natin. Ayan. Oh. So, wait lang tayo. Mga 30 seconds. Kasi ganyan mag-boot up yung iPhone 6. Or 20 seconds guys. Mga ganyan. Tapos ito, lalagay ko na lang yan dito. Kakabit ko rin yan guys. Pero syempre, ito yung inayos natin. Kailangan na ito dito tayo guys mag-focus. Ayan. Tapos kapag ka nagtest kayo ng touchscreen, kung may problema pa o wala, ganito guys gagawin nyo. So, hold nyo to. Kahit na anong app dyan guys. So, kunyari ito, hold ko to. Ayan. Tapos galaw-galaw nyo. Pagka bumitaw yan, ibig sabihin guys, may diferensya yung screen. Pero pagka hindi siya bumitaw, ibig sabihin okay yan kasi hindi siya bumitaw eh. Ayan o. Okay guys. So, ayan guys, kakabit ko ulit siya. At ipapakita ko sa inyo guys kung gumagana na siya. Kailangan natin ito ikabit kasi baka pagkabit naman natin siya, hindi naman siya gumana pag nakakabit na yung mga shield. So, papakita ko pa rin sa inyo na nakabit na yung shield and then papaganahin ulit natin siya. So, patayin lang natin siya. Hold lang natin yung power and then slide natin. Ayan, off na siya. So, ayan guys, at nakakabit na yung mga shield. Ayan. So, bale guys, may trick. Ay, sorry guys. May trick dito sa mga tag dito, sa mga screw niya. So, ito guys yung pinakamahaba na matabang screw. Tapos ito yung sunod na mahaba na mataba. So, mas mahaba to kaysa rito. Tapos dito naman, ito yung pinakamahaba sa maliliit. Sumunod ito guys. Tapos itong tatlo, isa, dalawa, tatlo. Yan po ay pare-pares ng maliliit. Okay? Kasi baka pinagsama-sama nyo yung screw. Ayan, ang mangyayari dyan. Ayan o. Kunyari ganyan, nagsama-sama na yung mga screw nyo guys. Malilintikan po kayo dyan kasi hindi po yan magkakaparehas. So kung nakita nyo yung dalawa magkatabi, tapos doon sa may taas, maliit po yung tatlo. Tapos yung sa taas na mahaba, tsaka sa baba na para siyang nasa mid class, mga ganun guys. Tapos itong dalawa, yan po yung star. Okay? So kabit ko lang to guys. At syempre, kailangan ko mapakita sa inyo na okay na to. Hindi na natin guys i-edit ito. So pagka nagkabit kayo ng screen, kailangan make sure na lapat. So ayan guys, the moment of truth. Ayan. Hindi ko na guys muna kakabit to. Kasi baka naman pagkabit naman natin dito, ay hindi naman gumagana, di tanggalin na naman tayo. So ayan yung munang ganyan. Kada ano guys, kada kabit, kailangan makita kung gumagana yung screen, okay? O yung touch niya. Kasi yun naman yung may diferensya. So alisin natin tong marker kasi okay na siya guys. Ayan, okay. Wait lang tayo. Ayan guys, so try ulit natin yung touchscreen. Hold lang natin to. So ayan guys, at pinapakita ko sa inyo na okay siya. At hindi siya nabitaw. Okay? Yun lang naman yung kailangan ng customer na kailangan hindi lang bumitaw yung tawag dito sa touch or kailangan matouch ng maayos. Kasi dati talaga nito, pagka nakaganyan, automatic guys, nag-o-open agad yung ibang app. Ayan. So, ayan. At kung nagustuhan nyo ang video ko guys, huwag kalimutan like, share, subscribe. Click notification bell button, click nyo all guys. Bye. Peace.